Nagkatapok na sila, guys. Mag-interview tayo, guys. Lang. Tunay nga ba tayong malaya?
Hindi kasi dahil hindi pa kasi nag-aaway na kasi ang mga
Tunay nga ba tayong malaya? Ay, nako.
Wala ba tayong malaya? Kasi
Dahil
kasi marami pa rin hindi na mas na happy,
hindi na mahahappy.
Hindi na happy ang ating bansa. Oh, dahil nag-aaway na ang mga politiko.
Ah, nag-away na mga politiko. Sige, salamat. Ah, ang ballpen rin, nawala na pud ba?
Gawat si Kuan!
Oy, release! Gawad ka ballpen ako. Aray ko.
Lagi na lang nag-aaway ang mga politiko, hindi na okay ang ating bansa.
Go guys, interview pa ta diri, guys. Tara guys, tara guys. Tunay nga ba tayong malaya? Uy, tunay nga ba tayong malaya? Isa ba? Tunay nga ba tayong malaya? Hindi. Ka-move on, jiji mo. Manako. Agi ko. Mo ni ako guys, so tanawa guys. Oh, dra akin guys. Dra. Ayon kay Golchano, hindi pa dahil tuluyan pa rin daw tayong hawak ng mga Amerikano. <laughs> Interview to. Ayon kay Porras, hindi dahil marami pang gulong nangyayari sa Pilipinas na hindi maayos-ayos. Aray. Interview 3. Ayon kay Krishna, hindi dahil nagkakagulo pa rin ang mga Pilipino. <laughs> Dara ang ano guys, conclusion guys. Tatlo sa kanilang hindi dahil tuluyan pa rin nagkakagulo ang mga Pilipino at tuluyan pa tayong hawak ng mga Amerikano. Yan ang aking conclusion. Okay guys, bye-bye guys. Welcome to my channel. Oh yeah!